Hi guys! So, today is, anong araw ngayon, te? September fifteen.
Oo.
Oh, so, ano, ano pala, um, ah, di ba maraming benefits dito sa Makati, pero kailangan namin siyang lisanin.
Saan tali, Sam? Saan? Ay, ayan pala. <laughs> Bulat sa ako.
Kailangan talaga. So, nanghihinayang ako, kaso hindi ko na kasi kaya yung sakit. Sa lahat po ng nanonood, babae ka man o lalaki. Guys, kung may pamilya yung tao, yung babae or yung lalaki na yun, dumistansya naman kayo. Huwag kayong pumatol. <laughs> Lalo na kung may mga anak. Kasi, kawawa kasi yung bata. Kawawa yung bata eh. Eh, hindi lang naman nanay yung niloloko nyo. Hindi lang, or hindi lang yung tatay, pati na rin yung mga anak. Ikalma nyo yung kakatihan nyo, yan. Ikalma. Kasi ang dami-daming tao sa mundo eh. Hindi naman kailangan makipag-agawan.
Sabi mo na yung mga, mga, mga katigan.
So, itong Makati. So, may nangangati dito.
<laughs>
Ayun. Hindi ko ba, ano, hindi ko matiis yung sakit. Sobrang sayang sana kasi nakikita nyo naman sa iba kong video, di ba? Libre kami ng bag, ng ballpen, ay ng lapis, wala, mga ballpen, libre din yan. Pero pagdating na yan ng ano, grade five yata, grade four, ganon. Lapis, papel, notebook, libre kami niyan. Lahat, uniform, sapatos. Tapos, medyas, ganon. Lahat, lahat talaga provided kami dito. So, sobrang sayang. Nanghihinayang ako. Kasi, sa probinsya kasi kailangan mong bumili. Eh, pag wala kang, wala kang pera, di ba?
Sarap?
Sayang talaga.
Ah.
Yun nga lang.
Sarap.
Eh, hindi ko kaya na, ano, hindi ko kaya na
Sarap. Sarap naman, bebe. Naupo.
mananatili dito.
Ako.
Kasi may, may nangyari third party.
Po ako.
So, hindi ko naman in-expose dito yung tatay ng mga anak ko.
Wow!
Mahal ko siya. Ayun. Yun nga lang, parang hindi naman niya ako mahalin, di ba? Kasi, bakit niya gagawin yun?
Manlalandi ng babae na iba. Nakikita ko naman mahal niya yung mga anak niya, pero siguro hindi rin totoo. Kasi kung iisipin mo ako nanay ako ng anak, eh. Dapat hindi niya ako lolokohin, gano'n. So, sobrang nakakapanghinayang. Libre ospital, lahat, libre gamot. So wala, hindi ko lang talaga kaya. Pinag-pray ko naman, wala akong peace of mind. Gano'n. Wala akong peace of mind, di ko na alam kung anong gagawin ko. Gusto ko lang magpahinga. Saka ako kasi gusto ko kasama ko lagi yung mga anak ko. Gusto ko lagi ko silang kasama, lagi ko silang makikita, gano'n. Kaya uuwi kaming tatlo ni Lara. Hi, Lara. Hi! Hi, guys! Nakita niyo, napaka-inosente. Walang kaalam-alam. Sana naman huwag naman kayong manakit ng mga tao. Ang dami-daming tao eh, bakit kailangan niyo may pamilya pa? Pag-agawan kayo dun sa may pamilya. Naku naman. Dumistansya naman. Sa totoo lang kasi tayong lahat malandi, 'di ba? Diyan tayo nabuo eh, sa kalandian. Pero ilugar naman. Ilugar yung kalandian. Huwag yung papatol ka kahit may pamilya yung tao. Aagawin mo talaga, 'di ba? <chuckles> Naiinis lang ako sobra. Dalawa yung mga anak ko. 'Pag tayo babae kasi 'pag yan nanakan pa. Sa'yo na lahat. Wala lang.
Kumain ka na dyan.
Panghabang obligasyon yan. Eh, yung ibang babae naman kaya nila iwanan dun sa tatay, 'di ba? Ibibigay na nila. Ako hindi. <chuckles> Hindi ko ibibigay yung mga anak ko.
Subo na, subo.
Akin lang sila. Kasi ako nagpapakahirap diyan. Pagbubuntis ko, hirap ako, lalo na kay Lara. Hirap na hirap ako diyan. Mula nung nagkaroon ng baby sa tiyan ko, hanggang sa manganganak na lang ako, nagsusuka ako.
Bigay mo kay tita.
O gano'n yun yung totoo.
Hoy!
Bigay mo kay tita.
So, gano'n yung nangyayari sa'kin. Kaya hindi pwedeng hindi pwedeng iiwanan ko 'yan, mahal ko 'yan.
Dito. Bigay kay tita. Tita, tita. Bigay mo kay tita.
'Yan yung lakas
Ayun, tita, oh.
yan yung lakas ko, mga anak ko. Yun nga lang, eh, siyempre hindi ko alam kung paano ko sila bubuhayin. Kasi sobrang sakit kasi, sobra. <laughs>
Ay. Ah.
Kain ka? So So, kayong umano diyan, kumakabit sa may pamilyang tao. Gusto mong malaman yung sakit? Tagos hanggang buto. Kung niloloko. Gano'n, gano'n kasakit.
Hmm.
Wala ba kayong konsensya? Wala ba kayong puso?
So.
Ang dami kong tiniis, ang dami. Pero ito parang hindi ko na talaga matiis. Sa work ko dati, first first job ko to ano, Japanese restaurant. So, lahat ng mga ka-work ko halos silang lahat kumakabit dun sa may asawa, gano'n lahat. Parang ginawa nilang pauso, ganito. Pero hindi naman porket gano'n, susunod ka. Kasi uso. Eh, mali yun, eh. 'Pag mali, mali, 'di ba? Hindi yun dahil uso. At saka akala ko nga gano'n ba lahat ng trabaho? Tas na-realize ko lumipat ako sa ibang ibang restaurant after ilang years kasi three years kasi ako dun sa first job ko. Three years ako naging
Ay, what's that?
food server. So, lumipat ako, ibang company naman, pero Japanese restaurant na din.
Bigay mo kay tita. Ha?
So, dun sa pangalawa ko na work, maliit yung sahod ko, pero wala akong nakikitang gano'n. Alam mo yung kumakabit-kabit kahit kanino? Wala. So, sabi ko, kung ako pagpipiliin, malaki yung sahod ko dun sa first job ko. Pero na-realize ko mas gusto ko dun pala sa maliit lang, pero may peace of mind ka. Kasi dun sa una kong trabaho may nanligaw sa'kin na chef. May asawa siya.
Sam, kay tita mo to.
Alam mo bang ganda ng asawa niya? Tapos Gusto niya akong gawing kabit. Tas nung time na yun hindi pa ako naka-try mag-jowa-jowa, gano'n. So, sabi ko, "Putik na 'yan, hindi ko nga na-try mag-jowa tapos kabit agad."
Malunok mo yun.
Ano. Basta ang dami, konti lang yung konti lang yung parang hindi nakikisabay sa uso. Hindi ko alam kung nakikisabay sila sa uso o gusto talaga nila talagang makati sila. Gano'n, 'di ba? Alam mo kasi sa sa isang relasyon pala kahit magpakatino ka tapos yung isang partner mo hindi, masisira at masisira kayo, gano'n. Bakit kasi nabubuhay pa yung mga ganyan 'no? Naiinis ako. Pero malapit na yung flight namin. Sana matutuloy-tuloy ko pa rin yung pag pagba-vlog ko kahit papaano. Sana suportahan niyo pa rin po ako. Ay kuya, ay na no, no, no. Sinipa niya si Yumi. No, no.
Oh.
So, nahihirapan ako, naawa ako sa mga anak ko, gano'n.
Wala na, oh, Pil. Ayaw na ni Ate Sam.
Naawa ako sa totoo lang. Pero <chuckles> hindi ko pa talaga kaya, eh. Talaga. <chuckles> Ang sakit ng mga laman ko, gano'n. Actually, hindi kasi ako kasal. Pero sa'kin kasi hindi kasi importante yung kasal, eh. Basta magpakatino ka lang. Yun lang yun. Alam mo yung nagsisisi ako, gusto ko pagsisihan, pero tapos na. Pero masasabi masasabi mo, "Sana 'no, binenta ko nalang yung virginity ko." Binenta ko ng milyon. Kaysa ibigay dun sa taong sasaktan ka lang, 'di ba? At sana naman kayong mga nanonood isipin niyo rin yung mga bata, may mga anak. Isipin niyo rin yung mga anak niyo.
Oo, ano ko ba? Tulad ka ng tulad eh.
Kasi apektado din sila, eh. Apektado sila. Hindi lang kayo. Sobrang sakit lang. Gusto ko nga sana magpabunot muna ng ngipin bago umalis kasi libre dito, eh, kaso natakot kasi ako.
Tapos meron pa akong implant. Ayan. Tignan mo nga nagtitiis nga ako, nakakapangit yung implant. Ayun yung nangyari sa akin eh, pumangit ako sa implant talaga. Eh, hindi naman ako maganda, pero ano siya, parang nagda-dry, nangingitim, ganun. Ay, hala, nalaglag na yung pera. So, yun lang guys. Sana patuloy niyo pa rin po akong suportahan. I-like niyo, subscribe niyo. Saka kung may advice kayo, pa-advice naman.